Ayun, late ang natin, update. Ayan, nandito na kami. Ito na. Naidala ko na pala yung natin, update natin doon sa pinya. Andito na, nadala na namin sa Bicol.
This is the pinya.
Galing Dait.
Pinya.
Kaya medyo natagal-tagalan yung update ko kasi trinavel pa namin. Nagbiyahe kami ng 3 araw. <laughs> 3 araw kami nawala, hindi kami nakapag-upload.
So, pupunta kami ngayon, papakita namin sa inyo yung pinya natin.
Ayan. Dito, naisinda sa akin yung video. Ayan, nag-video na kami dito. Kuha na kami. Naidala na namin yung 3,000 plus na pinya. Ayan, update natin kung naipatanim na ng aking tatay. Ayan. Ayan, oh. Ayan, may umuusok pa nga dyan. Yan yung nanay ko. Masipag kong nanay. Shout out sa'yo, nay. Ayan. Ayan, oh, mga pag na, kuwan, may patanim-tanim siya pa kunti-kunti dyan sa mga gilid-gilid.
Kamuring kahoy. Kamuring kahoy.
At kahit pa paano may makukuhanan.
Saging.
Ayan, may mga saging. Ayan na.
<clears throat>
Ayan na sila. Nagtatanim na pala sila. Ayan na. Yun. Ayun, oh. Nakikita ko na yung pinya natin. Ayan.
So, ito nga po pala yung pinya natin tanim.
Parang nakatanim na nga. Yun, oh. Yun. Sus. Ah.
Pinya.
Yun, malawak pala na taniman ng 3,000. Ayan. Ayan yung pinya natin. Nakapisto na.
Oh.
Ayun. Ayan yung update ko sa inyo sa pinya natin na pinatanim. Ayan, 3,000 mahigit yan.
Oh, ang ganda naman.
Ayun, oh. Ayan, oh, di ba? Ayan. Shout out sa'yo, tatay. Ayan. At inaasikaso mo talaga yung pananim.
Ganda ang ganda naman.
<laughs> Ayan yung pinya natin, nakatanim na, nakapwisto na siya.
Wow.
Ayun, oh.
Oh, ang lawak naman.
Ang lawak na nataniman ng 3,000. May natitira pang 800 plus. Magpapatabas pa tayo sa katabi kasi kulang yung taniman.
So, dito nga po pala is yung tinanim na pinya kanina.
Ayan. Dito magpatabas tayo dyan, magpapalinis pa tayo dyan parte para makakasya yung 800 plus na natitira.
So, sobrang lawak ng taniman. So, this is my lola.
Ayan. Yun, oh. Linis ng ating nataniman kasi pinakuha natin to. Ayun, oh. Oh, di ba?
Diyan na.
Oh, hanggang dun sa taas na pala to.
Bye. Pinya.
Tinansiyan pala to para pantay-pantay, hindi siya matabingi. Yan, oh, di ba? Lawak. Tayo natin yung update nito pag lumaki. Sana makita nyo. Ayan. Ayan na yung kuha natin. Nung unang upload ko, pinapatabasan pa lang natin. Ngayon may tanim na, oh, di ba? Ganyan lang mga pagplano ng hindi duro-diretso talaga. Ayan, hindi natin tayo paurong-urong. Tutuloy-tuloy natin yan.
Lupa-lupa, sabi mo Maya.
Ayan, oh, di ba? Ang lawak ng ating tinanim na pinya, pinatanim natin. Oh, papa, alagaan mo yan, ha. Ayan, oh, di ba?
Sino to?
Oh, shout out sa inyo mga paisindong. Ayan, ay, mga payjuning. Ayan, yan yung mga nagtanim. May natira ditong lilinisan, lilinisan na lang nila yan kasi pinahabol na lang yan. Ayun, oh.
Lolo Sabi.
Ayan, mga sagingan natin. Ayan. Ayan, paisindong, shout out.
Ayan, dito. Dito pala ay nataniman na rin to eh, nung binidyohan to, hindi na to na pang, kasi nauna to eh. Pero natapos na dito na taniman kaya may kulang pa. Ayan yung lawak ng ating pan. Ayan yung palayan ng ating tatay. Ayan. O, di ba? Ayun. Kaso sahod sa ulan yung kwan dito. Palayan, kaya pag walang ulan, wala ka rin pananim. Kailangan antayin natin yung ulan. Ayan, o, yun na. Ay, o, yan. Tingnan mo yung kwan mo, pinyahan. Wala. Pakit pa si mama. Ayun, oh. Oh, di ba? Update tayo, update. Whew. Ayos na. At least nakapwisto ng ating pananim. Grabing sakripisyo natin dyan, ha. Biniyahe pa natin galing Daet yung pananim niyan kasi wala akong nakuha dyan sa malapit. Daet pa tayo kumuha. Ayun. At sinakay ko na lang pala dun sa banatin kasi medyo mahal yung singil sa atin ng trucking kaya saba na lang. Siniksik na lang natin para kumasya. Di ko lang sa inyo napakita yung pagkuha namin kasi di na ako nakapag-video. Ayan. O, di ba? Ayan. Sisipag nila magtanim, oh. Ayan pala, nagkuhan tayo ng tao para ipatanim yan kasi hindi yan kakayanin ng aking tatay na siya lang magtatanim. Kailangan may tao tayong babayaran. Ayan yung tatay ko. Ayan. Yung sipag kong tatay. Shout out. Ayan, oh. Ayan. Update ko na lang kayo guys pag yan medyo tumubo na at maganda na yung resulta. Yung nakatayo na talaga siya kasi bagong tanim pa lang yan. Pag mga 2 buwan, papatabas tayo niyan, papalinisan ulit natin para hindi siya madamuhan. Yan, oh.
Tindahon ba ini?
Yan, may mga anaw-anaw pa pala dyan.
Tindahon? Tindahon? Pinya?
Tumubo lang yan dyan dahil sa mga ipot ng paniki, kaya tumubo sila. Hindi naman yan tinanim dyan, ni kusang tumubo lang sa may tabi ng nyug.
<laughs>
Kasi mga ipot yan. Ayan, oh. O, di ba? Medyo malawak na rin na taniman talaga ng ating 3,000. Ayan. O, di ba?
Loading
Update ko pa rin kayo, ha, guys. Ayan. Ayan yung natin, oh, pinya ng pananim. Ayan, oh. Ayan, oh, naglalatag sila dyan. Ayan. Yung guys. Ayos na. At least nakita nyo na na nataniman na yung ating pinatabasan ng damo nung una.
Bawas na ano.
Ayan, may tanim na.
Loading.
Sa wakas. Ayan. Medyo maganda-ganda ng resulta kasi nandyan na yung nakapisto na yung ating pinya.
Na.
Yun. O, di ba? Ang lawak.
Sana makita nyo pa yung sunod nating update nito. Ayan, abangan nyo.
Malawakan din.
Ayan.
Patag sa baba.
At malay nyo at makikita natin yung pagtubo nito. At siguro maganda ang kakalabasan.
Ang pinya, oh, tignan po extra.
Ayan. Salamat sa aking tatay na masipag na mag-alaga, magtanim-tanim ng mga ganyan. Ayan. Mahilig pala yung tatay ko yan, nanay ko. Shout out nay. Gang, shout out. Ayan.
Hi!
Yung tatay ko pala ay mahilig tumanim ng mga maritatas.
Lola, pero may si Lola extra.
Ayan, pakwan, upo, kalabasa, sitaw.
<laughs>
Ayan, kahit anong ka na nagtatanim yan, mais. Ayun guys, dito lang ating video. Kita-kits na lang tayo.
Oh, alas 2 na.
I-update ko kayo pag tubo nito. Guys, bye-bye!